Ay siya. Tingin. Ay siya. Ah, putang ina. Naputol yung ano ko. Tardi. Hindi na pwede.
Ano sir, yung hanger?
Hmm.
Yung hanger?
Wala. Sayang. Hmm. Hindi ba ba to?
Ay, kailangan tuktukan talaga sir.
Hmm.
Kailangan yan tuktukan din. Okay, ito, matatanggal naman natin yan. Kaya naman yung tanggalin. Di na lang. May missing link ka dyan na ano. Hindi siya missing link na.
Mga kachilpes, ang dami oh. Kailan masakit sa kamay? Patay tayo dyan.
Kaya nga daw masustansya to kasi ang hirap-hirap ng buhay.
Oo, di ba? Good morning, Checkpoint, Calamba City. Alright. Meron kaming padyak ngayon. Pupunta kami ng Calabuso. Kasama ko si Nino. Ayan, Nino. Shout out! Ayan, nandito na kami sa may Parian. So, ang daan namin dito sa may Batino. Alright, shout out mula sa lahat ng mga subscribers ni chillRidejose. Good morning, good morning. Kaya sa lahat ng mga masokistas, ingat-ingat sa pagpadyak. Canlubang Expressway, yan. Canlubang Exit. Kaliwa kami dyan sa may Batino. Time check, seven oh two. Makunat din itong syudad di Calamba na to. Maabot din ng singko eh. Ito na yung arko. Morning, sir. Futura Homes.
seven twenty-nine, nandito na tayo sa may landmark ng Barangay Bunggo. Ayan na mga ka-chillpace. Yung bandang kaliwa, yun o. Yan yung papunta ng Suplang. Bababa ka ng Talisay. Tapos itong diretso, ayan yung Mabato, Snake Road. So dito tayo sa diretso. Ayan na yung magandang tanawin. Uhuy. Ahon-ahon muna tayo dito. Warm up. Ayan. Oh, alam niyo na kung saan yan. Siyempre pagkatapos nito, rough road. Ayan na. Ah. Yun. Ito na. Yun. May nag-ahon-ahon oh. Lakas. Ay, ganon. <laughs> Ayun na. Ito na. Wuhuy! Ah. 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 Yun mga ka-chillpace. Woo! Bunggo Bridge. Unlock. <laughs> Medyo na-delay ng konti kasi nag-ayos kami ng brake pad ni chillRidejose. Yan. Okay, let's go. Yun. Nawala ng konti ang sayad. Oh. Kanina, pareho eh. Likod sa kaharap. Ayan. Move tayo.
Eto na. Ito na ang baka. <laughs> May baka na dito mga ka-chillpace. <laughs> Nanganak na. <laughs> Ayos eh. Yun pala yun ah. <laughs>
Bilis ako bigla tumakbo eh. Ah, nakatali ata yan.
Turo eh. <laughs> Turo yan. <laughs> Ayan na. Barangay Mabato. Nandito na tayo sa may Purple Landmark. Time check natin. Ano oras na? Alas otso twenty. Ayan. Morning. Eto na. Hi sir. Alright. Uh, picture. Ayan mga ka-chillpace oh. Full pack yung kanilang mga bike oh. Magbabike camping daw sila sa may Maragondon. Ayan oh. Ayan si sir oh. Good morning sir.
Morning po.
Oh, yun. Pangalan sir, pangalan.
Boying Espinola.
Yun.
Ang Los Baños.
<laughs> Ingat kayo. Kailan ang uwi nyo? Bukas pa.
Bukas pa po.
Ah, okay. Ingat kayo. Ilan kayo lahat?
Nandun yung iba eh.
Ah, may nauna na.
Trenta na, oo.
Ah, okay.
Galing.
<laughs>
Anong vlog niyo? Anong channel niyo po?
Ah, Chill Ride Jose sa Y T.
Right, okay.
Oh.
Chill.
Chill Ride Jose. Madali lang tandaan.
Ano po?
Chill Ride tapos si Jose.
Okay.
Yan.
<laughs> Okay.
Okay, thank you. Ingat kayo sir. Nice meeting you.
Salamat. Ingat din po kayo.
Okay. Okay. Dito na kami, Calabuso, tapos ahon kami ng Snake Road.
Tapos, balik na rin ho. O, sa road.
Hindi, doon na. Tagaytay na kami.
Tagaytay na rin.
Oo.
Ingat po.
Okay. <laughs> Dapat lang enjoy. Kasi habang kaya pa. Alright. Ayun. Mga kapatid natin sa pagbibisikleta yon.
Ah, may kumakabisyo na kami.
<laughs> Mga kabisyo natin yan. <laughs> Alright. <laughs> Ito na mga ka-chillpace. Kakaliwa na kami dyan, oh. Papuntang Calabuso.
Sige.
Ayan yung papuntang Mabato naman. <laughs> Yung pa-carve na ganyan. <laughs> Parang ang sakit sa dibdib ko. <laughs>
Pagkabagat na, patingin pa lang.
Yan.
Isipin mo ang ganyan. <laughs> Nandun may, may bahay sa tuktok. <laughs> Ito, ito, ito. Dito tayo.
Dito na tayo sa, sa lusong muna, lusong. Pero ay, mahirap tumamay kasi sobrang ahon tapos ahon ng ahon.
Oh. Yan.
Ayun.
Yun oh. Ayun, may mga kalabasa pa dun ah. Mukhang lalim. <laughs> Yeah. Yun oh. <laughs> Mukhang madulas to ah. Green ang kalsada. Yun mga ka-chillpace, ito na yun. Try natin lang ito. Maganda lang dito, malilim. Wala pa. Tulay pa lang. Yan. Ito, ahon na to. <laughs> Ito na. Ayan, ito na mga ka-chillpace, ahon na ito. One two one two lang. Dose lang. Uy! <laughs>
Oh my God.
Ah, masarap to. Ah. Ahon. Tas ba? labing-siyete?
Overload ka yung
<laughs> Ay siya. Tingin. Ay siya. Ah, putang ina. Naputol yung ano ko. Tardi. Hindi na pwede.
Yung hanger?
Hmm.
Yung hanger?
Wala. Sayang. Hmm. Pwede pa ba to?
Ay, kailangan tuktukan talaga sir.
Hmm.
Kailangan yan tuktukan din. Okay, ito, matatanggal naman natin yan. Kaya naman tanggalin. Hindi na lang. May missing link ka dyan na ano. Hindi sa missing link na po.
Wala, hindi pa natatapos. <laughs> Kulang-kulang isang oras na kami dito. Ayaw kasi gumana yung missing link eh. Kaya idugtong na lang namin. Ayan o, dinudugtong. Wala, nasira na yung R D ko. Bumaluktot. Naputol yung hanger. Hindi na kami makakaahon doon, oh.
Ayos lang sir, wala problema.
So, bigo muna ang rides na to.
Oo, ganun daw talaga eh. First time eh. Kaya ano na.
Yun, lakad na pa uwi. <laughs> Wala.
Hmm.
Bibili pa tayo ng bagong R D nito. Magagawan pa kaya ng paraan to?
Sir, cover mo sir, nakuha mo sir ha?
Hmm. Pwede pa kaya yun?
Pwede pa yun sir. Ano lang naman yun.
Nabaluktot.
Baluktot lang naman yun yung ano lang naman yun sir. O, uh, parang brace lang yun. Di, buti nga hindi na damage yung gitna. Yun lang.
Kaya lang bumili ng ano,
Pwede na din.
kadena, saka ayun, sprocket. Kasi pagka bago kadena mo, wala na rin sprocket na yan, hindi na rin gagana yan.
Ah, ganon?
Hmm.
Ay, pala to. Ano rin sa rolling.
Hindi na. Dito, mauna ka na to. Kaya mo yan. Subukan ko. Subukan ko lang. Hmm. Ah, kaya na.
Yan, nakita mo sir.
Pero huwag pilitin, baka maputol uli.
Kasi, version kaya.
<laughs> Imbes na nagawa ng paraan, lalong baka problema, wala nang pandugtong dyan.
Oh, putol ulit. Oh, okay.
<laughs> Yun mga ka-chillpace, bali gustuhin man, pwede, hindi pwedeng uh, umahon doon sa may mabato. Ah, hindi na talaga po pwede itong aking bisikleta. Ayan na yung tsura niya, no? Oh.
Wala na.
Wala na.
B M X.
Single na lang.
Hanggang B M X.
Pasensya na to.
Ayos lang.
B M X na lang tuloy yung ating bisikleta. Yun oh! Shout out! <laughs> Uhuy. Ah, ito na ulit kami sa may Barangay Mabato. The Purple Barangay of Calamba City. So balik sa may Rough Road.
Balik sa mga bato.
Yan. Wala na.
Ano, na ano siya eh, nas, doon na siya nasit sa ano eh, sa pang-ahon eh.
Oh, nakaset na siya. Ah, naputol kasi kadena to.
Ito no, sa bagay.
Tapos yung kadena nagsambod bla.
Oo. Yun.
Ayun.
Tapos siyempre, nakatungtong pa siya, kaya doon yung ano ng R D.
Oh. Hindi ko rin napansin.
Pumitik. Kaya pinutol. Buti nga pinutol. Ano, yun yung bagay, yun ang purpose nun. Yung hanger na yan.
Oh.
Para pag nasira siya lang. Kasama yung R D.
Wala.
Okay.
Pati R D na ano eh, nabingkong.
Wala na cover lang naman niya yun.
Oh! <laughs> Natapos din. <laughs> Yun. Ahon tayo. Yeah. Ahon. Baka maputol eh. <laughs> Kaya sana. Ah. Ayos na ulit siya. Naidugtong na naman. <laughs> Ah. Ano yan? Ay, lupang na to dito. Hindi na masyado kailangan ng padyak.
Nakachempo kami dito ng nag-aani ng uh, mustasa. Ayan oh. Oh, twenty pesos. Yan ah. <laughs> Tapos, ayun ang isa ka. Ayun si Toto ninyo, nangunguha ng kulitis. Ano yung plastic mo eh? Ayan oh. Manguha rin kaya ako ng kulitis. Masarap yun eh. Kaya manguha nga tayong kulitis. Oo nga. Bunutin mo na! Ayan oh, mga kachilpes, ang dami oh. Hmm? <laughs> Obligado eh, no? Ang dami eh. Kailan masakit sa kamay. Patay tayo dyan.
Kaya nga daw masustansya to kasi ang hirap-hirap niyang buhay.
Oo, di ba? Oh, let's go na. <laughs> Marami pa ako tanim dito. <laughs> Marami pa eh. Oh. <laughs> Wala na. Tama na yan. <laughs> So, oh, ayan oh. Halo yan. May kulitis saka mustasa. Sa kanya rin ang okay.
Kulitis, mustasa.
Ito, sa akin. <laughs> Ayos, kahit na hindi na nakaahon dun sa Calabuso. Bawi sa gulay. <laughs> Alright, let's go!
Kain na lang natin to pag uwi.
<laughs> Huwag na maputol. Huwag na maputol.
Ay shit. Mga ka-chillpace, oh. Straight from the sun, oh. Ang init na. Alas onse singkwenta. Oh, solar boy na kami. Ayan, oh. Liwanag ng langit, ah. Oh, di ba? Ito na naman tayo! Oh! Montebello. La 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 la. Li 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 la la la. La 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 li la li la la la. La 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 la. La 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 li la la la. La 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 la. La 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 la. Oh, pasok na naman. Sa mga ganito lang, di ayos lang. Kasi wala nang padyak-padyak. Uhuy! Buti na lang, malusong. Kasi kung ahon pa to, di puro padyak na inabot ko dito.
Oh, sana hindi maputol. So yun mga ka-chillpace, andito na ako sa loob ng purpose na pag, napagtiyagaan din na uh, fixed gear lang. So, thank you Lord. So yun lang, maraming maraming salamat. God bless and good luck.